So ito rin mga kabackyard yung ating ano, uh, tandang. Bibigyan din natin yan. Yan. Yan, inumin mo yan. Kala nyo siguro ipakain kayo. So, hello mga kabackyard! Welcome po muli dito sa ating channel, no? Uh, G B Backyard. So, ngayon lang tayo nagagawa ng video mga kabackyard kasi ngayon lang uminit ng maganda mga kabackyard. At uh, ang isi-share ko pala ngayon sa inyo mga kabackyard na video ay uh, mag-deworm tayo mga kabackyard, no? So, ang gagamitin ko lang mga kabackyard na pang deworm ay water soluble mga kabackyard. So, kahit water soluble yun mga kabackyard, ay gagamitin ko rin dito mga kabackyard sa ating mga uh, malalaking manok na mga kabackyard. Kasi sayang naman yung isang sachet kasi uh, lalagyan ko na ng medyo madami-daming tubig, tapos lahat na sila bibigyan ko. Tapos uh, ang kagandahan nun mga kabackyard, kasi ngayong araw uh, hindi ko muna sila bibigyan ng pagkain dahil magde-deworm tayo mga kabackyard, no? So nakakatipid tayo mga kabackyard ng isang araw sa patuka mga kabackyard. Yon, isa ang kagandahan doon mga kabackyard. At uh, uh, ganun pa man, uh, na, mapupuksa din natin mga kabackyard yung uh, mga bulate na nasa katawan ng ating mga alagang manok. So yun po mga kabackyard, no? So samahan niyo po ako mga kabackyard at uh, magpurga po tayo. So una natin gagawin mga kabackyard ay uh, titimplahin lang natin yung uh, water, water soluble na powder na pamurga. Tapos ibibigay natin sa kanila mga backyard. Kahit sa mga malalaking manok na mga, mga backyard, yun din ang gagamitin ko ngayon mga backyard, no? So tipid tip ito mga backyard. Susubukan lang natin mga backyard kung effective pa rin ba kahit sa mga malalaking manok na yung powder mga backyard, no? Kasi usually kasi ginagamit natin ay uh, kaplita na mga kabakyard para sa mga malalaking manok. So subukan naman natin ngayon yung uh, powder kung effective din. Yan mga kabakyard. So sa mga sisiw mga kabakyard, yun ay subok ko na. Sa mga ano yun mga kabakyard, mga maliliit yun, mga four months old and below. Subok na yun mga kabakyard, no? Pero ngayon, kasama kasi yung mga malalaki, so i-observe din natin mga kabakyard kung uh, may uminto, may maganda o talagang uh, mababawasan man lamang mga kabakyard, no, yung mga bulati sa katawan nila. So yun lang mga kabakyard, ating uh, samahan nyo ako at umpisahan natin mga kabakyard ang pagdi-deworm. Yan. Yan, ayos na. So ngayon mga kabakyard ay uh, timplahin lang natin mga kabakyard yung ating uh, water soluble na pamurga mga kabakyard, no. So ang gagamitin natin mga kabakyard ay uh, Bastonero Plus. Subukan natin mga kabakyard kung effective din ba para sa ating mga malalaking manok na mga kabakyard. Ang kukulit lang nito mga kabakyard kasi nga walang kain to mga to, kaya ano, kukulit. Walang gunting. Bigyan niya. Hmm. Taktak lang natin dito mga kabakyard. So isang galong tubig mga kabakyard. Pero ito kalahatiin lang natin mga kabakyard. Yan. Subukan natin mga kabakyard kung tatalab pa ito. <laughs> Kung pwede sa mga malalaki. Yan. Yan mga kabakyard, blue na blue pa naman eh. Blue na blue. Yan. So, ibibigay natin to sa kanila mamaya mga kabakyard. Isasali, isasali lang natin dito mga kabakyard, oh, sa kanilang uh, drinker. Yan, pinuno na talaga natin mga kabakyard para... Ayan, yung iba kasi mga kabakyard, ito ibibigay natin doon sa mga sa mga nakatali ko at sa, sa mga inahin mga kabakyard. So, ere, isa lang sa kanila. Tama na yan sa kanila maghapon. Kasi nasa sampung piraso lang naman to sila mga kabakyard. Yan, lalagay natin din eh.
So ito mga kabackyard yung nakatali natin na ano, na stag, bibigyan din po natin mga kabackyard. Yan, hindi nila natin lalagay. So ito rin mga kabackyard yung ating ano, uh, tandang. Bibigyan din natin yan. Yan. So ere, ere din mga kabackyard, no? Bibigyan din natin mga kabackyard. Yan, inumin mo yan. So ito din mga kabackyard, bibigyan din natin. So ere din mga kabackyard yung ating ano, uh, lemon na Sito Alberto mga kabackyard, bibigyan din natin. Saka ere ating uh, pure na papuro natin na ano mga kabackyard, round head. Lalagyan din natin. Yan, bago ere. Yung ating high action. Ayan. So ito sobra mga kabackyard, eh, dadagdag natin sa ating mga nakagala. Yan, din na naman natin lagay mga kabackyard sa may puno ng saging.
So yun lang mga kabackyard, uh, nag-deworm lang tayo ng ating mga alagang manok mga kabackyard. So madali lang naman sila i-deworm mga kabackyard kasi nakagala lang to. Ilalagay lang natin sa isang lagayan. Uh, pag uminom sila, ayos na yun mga kabackyard, no. So umaasa lang ako mga kabackyard na hanggang mamayang tanghali maubos na nila yung kanilang uh, yung ating binigay na pang-deworm sa kanila mga kabackyard para uh, tumalab na mga kabackyard yung ating uh, dewormer at mapuksa natin mga kabackyard yung mga bulate na sa katawan nila mga kabackyard. So yun lang mga kabackyard, no? Nagpapasalamat pa rin ako sa suporta niyo sa aking channel at God bless sa ating lahat mga kabackyard.